Gagawa na. Nako, nako, nako. Nako, nako, nako. Yan, madami pong naghihintay na ano. Ay, may parating nga pala. Ito po, ganito na naman yung araw-araw. Halos araw-araw, ganito yung sitwasyon dito. Yung mga mamimili natin, mga naka-standby dyan. Mga naghihintay. Ito sa kabila din, ganun din mga kabukid. Kaliwat kanan yung mga naghihintay na ano, na mamimili ng isda. Sila kuya from Talavera, ang layo pa nila, sinadya lang nila dito to. Ayan, kung nakikita nyo, kanya-kanyang kuha ng plastic. Pagdating ng bangka, nag-aagawan na sila mga kabukid. Pagka magaling kang umagaw dito, makakabili ka ng isda. Sa mga nagtatanong, dito lang yan sa may ano, Dukma. Barangay Paralaya, Dukma, Candaba, Pampanga. Ito na yung bangka na to mga kabukid, sinundo yung ano, yung isda. Kinuha yung isda doon sa kabilang mga isda. Para kasi marami ng mga ano dito. Marami nang naghihintay na mamimili. Sila ma'am, taga Bataan pa to. Tapos si nanay, taga dito lang, San Ildefonso. Sir, kayo po, saan po kayo galing?
Salapungan lang.
Salapungan si sir. Saka sila Kuya Dandan, mga kabukid. Taga Salapungan lang din yan.
Kasi kabukid kita.
Oo.
Kahit sabayan na kami.
Oo. Kuya Ogie, ano? Marami bang taipis lang mga kabukid, ayan o. Alam common. <laughs> Ayan, mga nag-aabang po yan, oh. O kung ayan, kahit na basa, lumusong na sila mga kabukid. Kahit na may tubig pala. Ayan, <laughs> nasa bangka pa lang mga kabukid. Oh, pakuha daw si ate. <laughs> Pakuha. Puro silver po. Taipis ang tawag namin dito sa may Pampanga. Silver, big head sa iba. Tapos ano, maya-mayang tabang sa iba ang tawag nila. Ang kilo po nila, magkano daw kilo niyan? Basta malalaki po, 50. Doon sa maliliit, 3 kilo 100. Ay, nakakuha po kayo. Malakas kayo kay Casimiro. Oh, ayan oh. Dito na. Dito na nila. Itataas na nila. Yung iba, common ang hanap. Yung common tawag po namin doon, common yung iba. Sa Tagalog, Imelda. Ay ma'am, umagaw na kayo ma'am. Dami nang mamimili mga kabukid, nagkagulo. Opo, nag-aagawan po. Oh. Ganyan po. Ayan, nagagawan na. Nako, nako, nako. Nako, nako, nako. Agawan na. <laughs> Oh, agawan na, agawan. Wala na. Isang iglap lang. No? Ay, si ate nakakuha. <laughs> Isang malaki. Sila ate from Bataan, tapos San Ildefonso. Meron sa maliit. Kuya, taga saan kayo, kuya? Kuya.
Taga Salapungan. Ito, taga malayo si Kuya. Talavera pa si Kuya. <laughs> Nakakuha naman po kayo. Meron naman pala. Sige, pre. May nakuha kayo? Oh, nakakuha naman sila. Wala na, isda. Isang iglap lang, mga kabukid. Agawan.
Ito, 60 ano?
<laughs> Wala na. Wala na, oh. Pero, oh, yung mga nag-agawan ngayon, papatimbang naman.